Good morning po mga ka-farmer. Ngayon po ay nasa San Pablo tayo at nag-deliver ho tayo ng Vortigon 25 pieces.
Gagawa pa kami ng kulungan doon saka ito.
Ah, kulungan. Bale ang gawin nyo sir, pagka dumating, suot, pwede nyo isuot. Tapos huwag nyo munang tatalian para masanay lang.
Nakasuot lang.
Apo.
Oo.
Kasi pagka nasuot nyo, tapos diretso tali, magagaganon ng ulo na.
Oo ba?
<laughs> Opo. Tapos pag halimbawang pang ano nyo ba sir?
Baka madisgrasya pa.
Pambenta nyo rin.
Pambinta din.
Kung sakaling may mapaibig na ano.
Kung may mapaibig, pambenta ko rin. Pagka wala naman, eh di ako mag-alaga.
Pero habang tumatagal, alaga muna. Oo. Sa pataas kasi yung balyo nun eh.
Marami naman kami pagkain sa ngayon.
Oo, sobrang taas na ng tanim nyo. Nang dumating ako dito, eh parang wala pa yan eh.
Oo.
Bale ano sir, 25 no?
Mm.
Pero pag ganari po ang lagay, no?
Apo. Ito yung ibabaw.
Ari yung narito sa ganari. At yung ibabaw.
Ito yung sa batok po.
Di, oh, sa batok. Bubuhol lang pala din yan.
Apo.
Adyasan lang ano.
Shoot lang na shoot.
Oh, shoot lang.
Dito lang i-adjust.
Bago buhol-buhol dito, ano.
Kahit, ganito.
Ayan, kahit isang ganan lang, ano. Ayan.
Pag ganito kasi ang buhol, madaling mag-adjust eh.
Ah.
Pwede rin naman pong ganito.
Mm.
Yan. Kaso nga lang pag ito humigpit, mahirap kalasin.
Masasakal.
Mahirap na pong kalasin.
Siya nagkamanyan.
Nasaan na?
<chuckles>
<laughs> Pare-pares lang po ito ng sukat.
Mm.
Ang mas bate sir, basta natalian yan ako. Ano nang higa, ng higa.
Ayun nga yung sa'yo, eh, nagpapatay-patayan na.
<laughs> Oo, babantay pa tayo. Natumbling. Pero sa una lang mga 3 araw, ganun po.
Mm.
Maganda kung halimbawa dumating, ma-testing nyo na agad talian. Para pag halimbawa may bibili, sanay na ako sa tali.
Mm.
Malaking tulong yun sa ano sir, sa bibili.
Kasi kaya hindi anong nabili nun, gawa ng problema nila yung pag itinali ano.
Eh, ito sir, drum na ito, dadalhin nyo pa doon?
Hindi, dito yan. Nagsa-silage kami diyan.
Kaya na sir na ano ang baka nyo?
Ah, yun doon? Sa Masbate.
Yung ngayon po, yung dati po dyan.
Oo, oh, nakaraang linggo lang naubos. Ay, itong linggo lang na ito naubos, ano? Yan yun.
Ay, napagbenta niya po yung...
Oo. Oo, kasi kailangan ko ma-out kasi para ma-repair ko yung kulungan para yung bagong darating, may paglalagyan sila dito at saka doon. May kakausapin akong tao, binata ang gagawa.
Doon. Yung entrance doon, papunta ron.
Ah, palalakihin niyo, sir.
Parang ano, parang ganito lang din kalaki. Pero maging dalawa na siya dito at saka doon. Para hindi masyado masikip. Kasi
Medyo ano lang to, sir. Medyo may laki lang ng kawang doon sa may bandang ibabaw.
Oh, Dito ano?
Pansin niyo, sir? Opo, sa may, yan yung, Opo.
Tsaka yung doon.
Yung ibabaw, medyo lusot na lusot dyan.
Eh, yung doon nga parang, yung doon nga sa likod, lalagyan namin ng ano, ng isa pang ano, kahit hindi nakalakihang bakal.
Isa pa ho. Opo. Opo, kahit uno lang.
Tapos ito, yung ito sa dito, magplano ko magdagdag pa ako ng isang ano pa, kahit dito ko na lang ilagay, oh. Kahit dito ko na lang ilagay, oh.
Opo. Sakto lang dyan.
Doon, diretso, para dito lang sila makain. Or dito ko naman ilagay, kaso baka mahirapan naman silang umabot. So dito, isang diretso doon sa dulo. Tsaka yun.
6 meters na to, sir, ano? 6 meters yata isang lubi, isang ano eh.
Ah, isang tubo.
Opo.
Nasa 6. Naglalaro siya sa 6.
Sakto lang.
Kasi ito, lusot, lusot talaga dito.
Opo, lusot na lusot.
Yung yearling.
Makakalusot. Makakatalon po.
Lusot dito.
Magaling tumalon ng ganong yearling.
Sabi nga nila, yun nga, mababa pa nga daw yan eh. Yan, yung sa iba.
Oo, maaari po.
Eh, nakalagay na yan, siguro, yung gitna na lang lagyan namin ng kahit 1.5 na bakal. Gitna, paikot. Yan. Kamali nga, kasi yung sa ibaba, yun yung masyadong naibaba. Yung sa ibaba, dapat naitaas ng konti para na-adjust dito.
Opo, opo.
Kasi hindi naman susuong sila ng ganun ka. Ganun kababa, hindi naman susuong sila dun eh. Dito talaga ang target na lumabas niya kasi mga wild yan eh.
Pero hindi na pwedeng galawin, sir, itong baba eh.
Hindi na.
Sakto na yan yung ano, opo.
Mag-add na lang. Mag-add na lang.
Mag-add na lang.
Tapos ito magdagdag na lang din. Dito. Kasi dito sana plano ko maglagay. Nakatungtong dito. Papunta ron.
Dalawa pinag-isipan ko, dito o dito.
Pwede rin, sir.
Isang tubo dito, nakatungtong pa sa.
Oo, pwede po. <clears throat> Para maluwag sila dito. Kapag dito nga naman, parang masyadong masikip.
So nakasuong na masyado.
Opo, opo.
Dito, maluwag silang pag Dito babaw.
Oo, dito.
Pinag-aralan ko dito o dito. Pero, importante, malagyan talaga. Kasi kung hindi, ang laki nito.
Opo, maalim. Ang yearling ay
Pero kung hindi mga wild ang baka, okay na yan.
okay lang po.
Pero pag wild ang baka, ang delikado.
Hindi pa naman nakasarado ito.
Oh, wala. Walang sarado to eh. Nakapaikot na to. Hanggang doon, wala. Oh. Nilagyan ko ng barbed wire yan. Eh, sira-sira naman. At saka baliwala sa kanila yan.
Opo.
Yan, baliwala na. Nung ito, naglagay nga ako dito dati eh. Yan. Ito, yan. Barbed wire lang yan, nakalagay. Naglagay kami ng baka dyan. Yung isa, yung sinasampahan niya yung isa, di tumakbo. Pagtakbo eh, warat na ano lahat yan eh, tumba lahat yan. So, sabi ko, hindi magkaigi. Hanap, ang problema kasi pag nakawala, yung makapinsala ng ibang tanim, dahil yung nakapaligid dito, puro pinyahan yan eh. Okay lang siya kung sa aking tanim siya mag, ano, walang problema.
Hirap po tayong hulihin ng gano'n na ano, yearling, mahirap hulihin po yun. Hindi kagaya ng malaki.
Oo.
Ang malaki ay mabagal na tumakbo.
Oh, yearling eh.
Ang yearling hindi napapagod.
Tsaka hindi ka makalapit.
Opo.
Lalo't wild, hindi ka makalapit.
Malayo pa lang tumatakbo na.
Kaya ito sisiguraduhin namin na ano, itong linggong ito, papasok na linggo, bibili kami bakal. Dadagdagan na namin ito. Pinturahan.
Kailan daw po ang dating, sir, ng baka nyo?
Ano pa, katapusan ng March kami pupuntang Masbate.
Tatawid talaga kayo ng dagat po doon?
Oo, kasi kailangan sa unang ano, dapat ako mismo yung pupunta para siguro makuha yung tiwala na kailangan ako talaga yung pupunta doon.
Opo.
Sa sunod, kahit papadala na lang, bank to bank transaction.
Ngayong March. Maganda ho tag-araw ang dating. Sabagay matibay naman ng Masbate sa ulan.
O kasi sanay naman sila sa pakawala, no?
Oo, sanay sila sa open. Matibay ho yun. Kahit bumabagyo eh, bali wala.
Pero ito, lalagyan namin ng trapal to. Doon, trapal. Pero ano na, ang i-extend namin, kawayan na. Kawayan. Tutusok lang namin doon, oh, sa mga butas na yan, mga kawayan.
Saksak namin dito. Lagyan namin ng trapal para kahit pa paano, pag tag-ulan talaga, hindi sila babad.
Oh. <clears throat> Huwag lang ho, sobrang lakas ng hangin ano po.
Oo, hindi sila babad.
Sa ganun nga lang po pala, hindi pala kayo doon makakapili ng ano, baka.
Ah, ganun.
Ang alam ko po.
Basta, oh, yan na, ilang kailangan mo?
Oo, kung ano ang, oo, parang ganun.
Yearling kailangan mo? Oh, siya, yearling. So, isa yung presyo yan.
Maganda, maganda, hindi.
Ganon?
Ganun ang sabi sa akin nung kinukunan ko.
Ah, ganon.
Oo. Pero makakatipid kayo. Makakatipid kayo sa gastos kasi mas bultuhan eh.
Mm.
Kumbaga mas mura pag bultuhan.
Mm.
Pero hindi niyo mapipili yung quality.
Hindi pwedeng, oh, ito.
Oo, oh, yun. Yan, iwan yan. Parang, yun ang sabi sa akin, sir, nung binibilhan ko.
Mm.
Oo.
Malalaman ko. Kaya gusto, nagka-interest din ako eh. Kaya gusto ko malaman. Kaya gusto ko, ako mismo pupunta dun sa area niya.
Opo. Tama naman. Bakit sir, bumili na ulit kayo ng bago na ano, na makina? Bumigay na agad yung...
Hindi, ito dito. Yung bago, dun.
Ah, okay. Magkano nga po pala yung ganung makina?
24. Di gasolina.
24 pa.
Thousand.
Para mas mura na ngayon. Hindi kagaya noon. Ilang horsepower po ang ganon?
7.5.
Malakas na.
Ngayon, doon yan. Doon lang yan, naka-stay lang yan doon. Tuwing 2 buwan pag nag-harvest, isasako na namin, pa-plastic din, isasako. Idadalhin dito. Yung sobra naman, pag naubos na yung mga plastic namin na pang silage, sa drum naman kami, yan, mga drum. Pag naubos, yun, meron kaming ano, bunker na yan. Lalagyan namin yan. Para pagdating ng baka, kahit hindi pa siya masyadong silage, importante may pagkain na.
Opo.
Kahit hindi pa siya umabot ng 21 days siya mula nung
Yun ang gano'n naman po, eh, hindi naman ho ganun kalakas yun sa ano.
pagkain.
Sa, oh, hindi ho ganun kalakas. Ang mahalaga din malakas uminom. Para ang baka po.
Alin?
Para sumariwa agad ang katawan.
Kailangan
Opo, kailangan malakas uminom.
Oh,
Kahit di masyado malakas sa damo.
ito mo. Oh, malalaman ko kasi excited na akong pumunta doon eh. Actually, mahal nga ang pamasahe eh.
Kung kaya ko nga rin pumunta din, eh, pupunta. <laughs>
Ito nga ang pamasahe nito.
Ay, talagang dadalhin niyo po yan.
Nasa 9,000 na yan, papunta pa lang doon.
Ah, back and forth pa.
Oh, plus pagbalik pa. Ayan. Di okay lang, walang problema sa akin. Importante makarating ako doon sa farm mismo. Tapos pagka hindi magkaigi, ilipat ako ng ibang farm. Marami naman akong nakakausap na doon. Pero tingin ko naman ayos naman yung kausap ko. Meron nga siyang sinabi na kakilala daw niya na nagpapahatid na lang daw ng baka dito. Ay, hindi ko lang matandaan kasi call kami, hindi ko lang matandaan yung sinabi niyang pangalan.
Oh, yun nga po.
Okay lang, sige, pabili tayo. Yan.
Salamat po.
Ah, ingat.
Ang ganda ng kabayo, kintab. Ayun po mga mortigon na yun ay medium size. So talagang sakto yun pang yearling. Kaso nga lang po kung bultuhan po ang kuha ay meron po kasing nangyayari niyan, lahok-lahok na yan eh. May maliit, may malaki. Depende na rin sa usapan ng bibili ni Sir Romel. Tsaka yung magbebenta ng baka doon sa Masbate. So depende na yun sa kanyang makukuha. So basta yung aking dinalang mortigon doon ay isang sukat. Sakto doon ng yearling na baka.
A few moments later.
Boss, saan po dito si Philip Tolentino po? Philip.
Ay, ito.
Ah, yan na po.
Bakit kaya anong ating...
Tingnan lang ko yung baka. Baka makakaya.
Ay, magandang baka niyan.
Baka makakaya ang halaga.
Ay, baka na yan, mga kahigang yan.
Nasaan po niyo kapatid?
Nakapasok eh.
Ah, nandun sa may, sinabi nga pala sa may
Pero binili sa akin yan, naibili na sa akin yan. Nasabi ko sa inyo, presyo.
51 daw.
Ay, sa raring isa.
51.5 at saka 49.5.
40 na?
49, ano sabi? 49.5 daw.
Ayun yung isa yung 49.5. Ano, 50.
51 daw yan isa. Saan galing yan? Saan farm galing?
Di ko lang alam eh, pero ano, ilang.
Alangan pa ang sukat. Chat ko na lang boss, salamat ah.
Di ba?
Medyo alangan pa ang sukat eh. Ang gusto ng mag-aalaga ay medyo malaki pa. Sabihin ko lang sa inyo kapatid.
Ah.
Salamat po.
A few moments later.
Hindi pa sana eh. Ano pa? Bata pa. Hindi pa
Ah, yung isa.
Ay, ang gusto ng mag-aalaga ay medyo maano na.
Malaki na.
Hindi na ako tumawad. Salamat ah.
Ay!
Oo. So yun mga farmer, pauwi na po tayo. At maalangan pa po yung sukat ng baka eh. Eh, hindi ho magugustuhan yun ng mag-aalaga. So alam naman yung mag-aalaga, yung mga nag-aalaga ng baka natin kasi gusto nila yung balagbagin. Mga mahigit ang isang taon. Ay, yung mga bakang yun ay wala pang isang taon.
Yung isa siguro, mga 11 months, yung magulang-gulang na konti. Kaya hindi muna natin makukuha. Bahala na kung saan tayo makakahanap ng ano, mabibiling baka. Hindi naman tayo nagmamadali. Mga isang buwan na rin siguro tayo nag-aantay na makahanap ulit ng bagong paalagaan na baka. Eh, ganoon naman talaga.
Parang papasok ka pa yata. <laughs>
Hindi, galing Batangas.
Ah, diretso ka na?
Galing akong Batangas ngayon. Ay,
Oo, galing ka ng Batangas, pauwi pala.
Pabalik kayo sa trabaho?
Oo. <laughs> Kita na rin.
Ayun ba? Ingat. Ayun ang may-ari ng baka. Eh, baka gusto nyong bilhin. Kung kayo malapit dito sa may Barangay Lutucan. Barangay Lutucan, Sitio Highlander. Ayun po ang may-ari. Dalawang torete. Na medyo maliit-liit pa nga. So, kung okay na sa inyo, yun, puntahan nyo. Medyo papasok lang po yung daanan. Ako po ay pauwi na, kaparmer. Maraming salamat sa inyong panonood. At ako po ay gagarahe na. Makapagpahinga po at talaga pong puyat. Puyat po ngayon at medyo paos. Hanggang dito lamang po at maraming po salamat. Salamat po ulit kay Sir, ano, kay Sir Ruel. Sana po ay matuloy po ang kanyang pagbili po ng bakang Masbate. At sana po ay maging safe ang biyahe nila. Ayan. Salamat po. God bless po. At hanggang dito na lamang po. Ingat po.